Marami pa rin Pilipino sa Lebanon ang ayaw lumikas kahit may tensyon na rin dahil sa giyera ng Israel. Sa 17,000 Pilipino roon, mahigit 100 pa lang ang nagpalista para makauwi ng Pilipinas. Nakatutok sina Mark Salazar at Sandra Aguinaldo.
Simula nang pumutok ang gera sa Gaza, halos araw-araw kung magtipon ang mga residenteng ito ng South Lebanon para suportahan ang mga Palestino sa Gaza. Isa ang Israel-Lebanon border sa mga sentro ng tensyon mula nang atakihin din ng grupong Hezbollah sa Lebanon ang Israel. Kuha ito ng Pinay na si M. Khaled Malawi Kasab na nakatira rin doon. Taga Marawi City si M na nakapag-asawa ng Palestinian-Lebanese at may tatlo silang anak. Sa paligid ng mga bundok na iyon daw, bumabagsak ang palitan ng missile ng magkabilang panig.
Almost every day po na tinatawagan ako ng mga kapatid ko doon sa Pilipinas na mag-evacuate na or kaya umuwi na sa atin sa Pilipinas. Eh, siyempre naman po, worried din sila sa amin, lalo na sa mga anak ko.
Hindi man umaabot sa komunidad nila M ang mga missile ng Israel, pero naririnig raw nila ang mga pagsabog.
The reason why we don't evacuate yet, nag-inform na po sila sa amin na huwag matakot dahil po ang mga bomba na galing Israel is doon lang po talaga sa border.
Ipinakita rin ni M sa GMA Integrated News ang kanilang downtown. Bagamat mas tahimik na raw nitong mga nakalipas na araw, hindi rin sila nagpapakakampante.
Of course po, pag nakita na namin na worse na ang situation, doon na po kami magde-decide na umalis. At as now on po, since last night till now, wala po kaming naririnig na mga bomba. Inshallah po, in God will, matatapos ang gulo.
Sa ibang bahagi ng Lebanon, mas payapa ang sitwasyon. Kaya ang tulad ni Rosalie na nakabase sa Beirut, hindi raw nag-aalala. Wala din siyang balak bumalik sa Pilipinas.
Okay naman, wala naman so far, wala namang ano. Kahit doon sa bundok, nasa south kasi kami eh, malapit kami ng border, mga 20 minutes away to the border. Pero okay naman.
Pero babalik daw sila ng kanyang amo sa Southern Lebanon sa loob ng ilang araw, bagay na kinababahala din daw ng mga anak niya sa Davao.
Yung area namin, halos mga Hezbollah yung mga ano namin, yung mga kapitbahay doon. Tapos ano, okay naman, wala namang ano, At peace naman sila so far, wala namang problema.
Kaya gano'n na lang kalakas ang loob ni Rosalie, nasa Lebanon na rin daw siya nung sumiklab ang giyera doon noong 2006 na mas malala daw sa kasalukuyang sitwasyon. Pero ang DFA o Foreign Affairs Department nagtaas ng Alert Level 3 sa Lebanon na nangangahulugang hinihikayat ang mga Pinoy na boluntaryong lumikas. Yun nga lang, sa 17,000 Pilipinong nasa Lebanon ngayon, 113 lang ang nagpalista para makabalik sa Pilipinas.
It's just a matter of purchasing the commercial tickets. And we have, in fact, asked them to consider going home because of the rising tensions. Many embassies have done the same for citizens.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo,
Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.
24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.